Dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagsasama, pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, mag-iwan ng inyong komento at patuloy na pag-subscribe sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Magandang araw po sa ating lahat.
I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh.
Ano ba ibig sabihin ng kaibigan? Siya ay isang maaari mong hilingan ng tulong sa oras ng pangangailangan. Lagi nakaagapay sa iyo, kalakip ang pagmamahal at pagmamalasakit at maasahan. Pero sa kasong ito, kabaliktaran ang nangyari sa kwentong ito. Alamin natin ngayon kung paano sila magkaaway dito at tinuluyan niyang pinaslang ang kaniyang matalik na kaibigan. Biglang nawala parang bula ang biktima. Paano niya kaya pinaslang ang kaniyang kaibigan? Noong May 27, 2011, isang nursing student sa ospital na ang pangalan ay Michelle Lee. Nasa kalagitnaan ng kanyang medical training section. Ilang taon na lang, malapit na siya makagraduate at makuha ang kanyang nursing degree. Noong alas 7 ng gabi, siya ay nakabreak at sinabi niya sa kanyang instructor na kailangan niyang lumabas para kunin ang kanyang gamot sa loob ng kanyang sasakyan sa parking lot. Pero nang matapos na ang 15 minuto na break ay hindi na nito bumalik ang biktima. Dito na nag-alala ang kanyang instructor at agad itong pumunta sa parking lot. At tanging nakita lang niya ay sasakyan ni Michelle na parang nagmadali, nagmaneho palabas ng ospital. Agad na alarma ang kanyang instructor dahil ito na huling araw ng internship ni Michelle at kailangan niyang matapos ang training section para makagraduate. Ang iba niyang instructor at kanyang kaklase agad kinontak nila si Michelle para malaman nila bakit daw ito biglang umalis sa kanilang training section. Nag-reply naman si Michelle na gamit isang text pero napansin nila na kakaiba ang reply ng biktima. Hindi nila alam doon na pala magwawakas ang buhay ni Michelle. Isa pa niyang reply ay umalis siya dahil may pinuntahan ito. Pero lalong ikinabahala ng kanyang mga klase nito kaya tumawag agad ang instructor ni Michelle sa security guard ng hospital. Pinuntahan ng security guard ang parking lot at napansin nito ang dugo kung saan nakapark ang sasakyan ni Michelle. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, tinanong ng mga pulis ang matalik na kaibigan ng biktima na si Giselle Diwag Esteban. Ipinanganak si Giselle noong February 4, 1984. Lumaki siya sa San Diego, California, pero ang kanyang pamilya ay galing sa Pilipinas na nag-amigrant sa Amerika.
Ang kanyang pamilya ay mga propesyonal at ayon sa kanila ay isang masipag na estudyante si Giselle. Noong high school, nabuo ang kanyang pangarap na maging isang nurse at ang ambisyon nito isa sa mga pareho din ng kanyang matalik na kaibigan na si Michelle. Pinanganak si Michelle noong October 12, 1984 at ang pamilya niya ay nag-immigrate sa bansang San Diego mula sa Vietnam. Si Michelle ay mahilig sa mga activities at palakaibigan ito. Bukod pa dito, marami din ang mga kasintahan ayon sa kanyang pinsan, habulin ito ng mga lalaki. Kung sikat sa high school ang kanyang kaibigan, kabaliktaran naman itong si Giselle. Likas na matulungin si Michelle at ang katangian nito ay naging tulay para makilala ang dalawa. Nang makita ni Michelle si Giselle na mag-isang kumakain sa cafeteria ng kanilang paaralan ay nilapitan niya ito, doon na pala magsimula ang kanilang pagkaibigan. Noong makagraduate na sila, noong 2002, pareho silang lumipat mula sa San Diego patungo San Francisco para makasama sila makapag-aral sa kolehiyo. Kahit mabilis naka-adjust si Michelle sa bagong lugar at si Giselle naman ay nahirapan. Nag-iba ang landas nito nang makilala niya kapwa nursing student na si Scott Marasigan. Pinakilala ni Giselle si Michelle sa kanyang kasintahan nito. Naging masaya naman si Michelle para sa kanyang kaibigan, umabot mahigit 2 taon ang kanilang relasyon. Noong October 2005, bago makagraduate si Giselle, may nangyari na hindi inaasahan. Sa gulang 21, nabuntis si Giselle at napilitan itong huminto sa pag-aaral. Kahit nanganak siya sa anak nila ni Scott ay hindi agad nakabalik si Giselle sa pag-aaral. Dahilan, mahal ang tuition fee kaya nagtrabaho ito sa Baker Center. Dahil sa maraming problema ang dumating pagkatapos ng manganak ay naghiwalay si Giselle at Scott noong 2008. Hindi lamang ang masalimuot na hiwalayan ang kanilang problema. Pinag-awayan pa ng dalawa kung sino ang makakuha ng kustodiya sa kanilang anak. Umabot sila sa korte at nanalo si Scott sa unang pandinig sa kaso. Ginawad ng judge kay Scott ang 80% custody ng bata. Pero habang ang buhay ni Giselle ay magulo, ay nagpatuloy naman ang buhay ni Michelle. Matapos niyang makagraduate sa San Francisco University, nag-enroll siya sa isang nursing program sa isang university. Nagtrabaho din siya bilang part-time accountant habang isang full-time na nursing student. Alamin natin kung ano ang nangyari sa kanya sa parking lot na bigla na lang itong umalis. Nakatanggap ng tawag ang California Police mula sa instructor ni Michelle. Iniulat nito ang 26 na taong gulang na si Michelle Lee ay nawala sa parking lot. Binahagi din sa kanila ang nakapagtataka na reply ng biktima sa kanila nito na kakaiba.
Ayon pa sa mga kaklase nito, napakaseryoso sa pag-aral at gusto nito makapatapos ng training section para makagraduate ang biktima. Kaya hindi sila naniwala na bigla itong aalis na walang paalam sa kanila. Ibinahagi din ng security guard sa mga pulis ang nakita ng mga dugo sa parking lot na iyon. Bawat tao kanilang kinausap ay isang pangalan lamang ang binabanggit, si Giselle Esteban, ang matalik niyang kaibigan ng biktima. Natuklasan ng mga investigador na ang dating matalik na kaibigan ay magkaaway pala nito. Pero hindi pa sigurado ang pamilya ng biktima kung paano nagsimula ang away ng dalawa. Agad binisita ng mga investigador si Giselle, ang kaibigan ng biktima. Linggo ng madaling araw, kumatok at pumunta ang mga pulis sa apartment ni Giselle. Nagkwento ang mga pulis kay Giselle tungkol sa nangyari sa biktima. Pero sagot naman ni Giselle, baka nagpa-party lang ito ang biktima. Pero nakuha niya ang atensyon ng mga pulis nang sabihin ni Giselle na sa hospital din siya nang araw na wala ang kanyang kaibigan na si Michelle. Dahil meron din siyang appointment sa OB-GYN dahil siya ay buntis ulit. Lalong naghinala sa kanya ang mga investigador at sinabi niya nakita niya si Michelle na nagdrive ng kanyang sasakyan palayo sa ospital na iyon. Dahilan sa kanyang mga sinabi, naimbita siya ng mga pulis para sa isang interview tungkol sa kaibigan niyang pinaslang nito. Tinanong ng mga investigador kung ano ang mga nagawang pagkakamali nina Michelle at Scott sa dati nitong kasintahan na may relasyon daw ang dalawa. Dito na nakumpirma na kahit walang relasyon sina Michelle at Scott ay si Michelle ang kanyang sinisisi sa paghiwalay nila ng kanyang fiancé. Sinabi pa nito na ang biktima ay ninakaw niya ang kanyang fiancé, ang si Scott. Tinanong ng mga pulis kung may kontak ba ito kay Michelle at sagot niya lang dito, hindi niya maalala dahil siya ay pagod at walang sapat na tulog. Dagdag pa niya, dahil na siya ay buntis, hindi niya iniinom ang mga gamot na resita para sa kanya. Pinauwi ng mga investigador si Giselle dahil wala silang sapat na ebidensya para sa kanya. Pero ang malinaw ng mga sagot na hindi na niya maalala ay sapat na para sa mga investigador. Naghanda sila ng isang team para obserbahan bawat galaw ni Giselle. Dahil umaasa ang mga investigador na pupunta ito sa kinaroonan ng biktima na si Michelle. Ang pamilya ng biktima ay nagsimula na maghanap sa kanya. Nagpost sila sa Facebook na nawawala ito. Gumawa din sila ng mga yellow ribbons at t-shirt. Nag-alok din sila ng pabuya sa mga tao na makapagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng biktima. Pero isang biglaang ginulat ni Giselle ang mga investigador dahil kinontak nito ang isang TV station para linawin ang kanyang sarili nito.
Kinagulat ito ng mga kapulisan dahil ang kanyang pangalan ay hindi nila inilabas sa publiko o sa media. Higit sa lahat, hindi nila opisyal na konsidera na siya ay may personal na interes kahit may duda na sila sa kanya. Hindi lang ito una at beses na gumawa si Giselle ng mga kilos niya para hindi siya magmukhang guilty sa pagpaslang sa kanyang matalik na kaibigan. Kahit pinagpiestahan sa media ang kanyang salaysay dito, patuloy pa rin ang paghanap ng mga pamilya ni Michelle sa kanya. Ayon pa sa mga pulis, hindi ito missing case dahil may hinala sila na patay na si Michelle. Nagbukas sila ng isang murder investigation at pinareview nila ang mga footage sa CCTV camera sa buong hospital. Mayroon mga security camera doon pero napag-alaman nila na bago pa lang na-install ito at hindi na pa na-connect sa network ng ospital. Naisipan nila na mayroon pang paraan para mahanap nila ang biktima. Ang cellphone record ng biktima, kahit nawawala ang cellphone nito, ay nag-request ang mga investigador sa network provider nito ng record. Ayon pa sa report, nakita nila ang huling location ng biktima ay isang abandonadong lugar sa Sonora, California. Dito nila natuklasan ang parehong cellphone nina Giselle at Michelle ay umalis sa parking lot ng parehong minuto at pareho din ang huling lugar location ng biktima. Kinausap ng mga pulis si Scott para tanungin sa love triangle ay nagulat sila sa sagot ni Scott. Ayon sa kanya, walang namagitan sa kanilang dalawa ni Michelle. Dagdag pa nito, ang love triangle ay resulta sa kaparaning ni Giselle. Sabi pa nito, kahit kailan hindi sila magkasama ng biktima dahil mayroon itong kasintahan. Ibinahagi din niya sa mga investigador noong naghiwalay sila 2008 ay dito niya napagtanto na mentally unstable si Giselle. Inakusahan niya ito ng stalking, sinabi niya na opisyal na diagnose si Giselle na mayroong manic depression. Ayon sa kanya kung bakit siya nanalo sa unang paglilitis sa custody ng kanilang anak. Pangalawang rason dahil sa restraining order isinampa niya dito. Dahil sa takot niya na maaari itong gumawa ng masama sa kanya at sa mismong anak nila. Mayroon din pala mga voice record na pinagbantaan na pala ni Giselle sina Michelle at Scott para patayin ang dalawa. Nang marinig ito ng mga investigador ay lalo sila naghinala na may kinalaman si Giselle sa pagkamatay ng kaniyang kaibigan. Pero mas gusto pa nila ang mas malakas na ebidensya. Binalikan nila ang ospital kung saan ang huling nakita na buhay si Michelle. Lahat ng mga staff sa ospital ay na-interview nila at isang sekretary ang nagbahagi sa kanila. Isang araw, bago nawala ang biktima, ay nakita niya si Giselle sa ospital. Ayon pa sa kanya, nagtanong ito sa isang nursing program, tinanong ito kung pumasok na si Michelle. Sagot naman niya, alas 9 ng gabi ang pasok ng biktima.
Inalok niya ito para umupo dahil babalik na siya sa kanyang trabaho. Pero pagbalik niya, wala na si Giselle. Nakalipas ang ilang minuto, dito nila napansin na nawawala ang isang ID ng isang staff. Dito na nalaman ng mga pulis nang pumasok si Giselle sa isang restrictive room at ninakaw ang ID ng isang staff. Ito ay parehong ID na nakita nila sa loob ng sasakyan ng biktima na si Michelle. Ito ay malakas na patunay na inaalam ni Giselle ang oras na papasok ang biktima. Bukod sa nadiskubring footage ay lumabas na rin ang DNA ng biktima na dugo nito sa loob ng sasakyan nito. May mga dugo din sa sapatos ni Giselle at nalaman nila na dugo din ito ng kanyang pinaslang na kaibigan. May malakas na ebidensya ang mga pulis, inaresto nila si Giselle noong September 7, 2011, 3 buwan pagkatapos mawala ang biktima. Ayon sa mga pulis, nang inaresto nila si Giselle, hindi na ito lumaban o nakipag-away. Kusa itong sumama sa kanila papuntang police station. Pero hindi pa nahanap ang katawan ng biktima, sinampahan ito ng kaso na first degree murder. 10 araw pagkatapos pag-aresto kay Giselle, binalikan ulit ng mga investigador ang huling lokasyon ng biktima. Sa unang pagkakataon, isang search dog ang nakakita na mababaw na libingan. Agad nilang hinukay ito at nakita nila ang bangkay ng biktima pero hindi na nila makilala dahil buto na lang ito. Nakalipas ilang araw, ayon sa DNA, nalaman na bangkay ni Michelle ang nakita nila sa hukay. Ayon sa abogado ni Giselle, siya ay hindi delikadong tao. Pero inilaban na ito ay pinaplanuhan ni Giselle ang pagpaslang sa biktima. Naniniwala sila na sinaksak ni Giselle ang biktima patalikod nang kinukuha ng biktima ang kanyang gamot sa parking lot. Para malaman ang motibo sa pagpaslang kay Michelle, iniharap ang witness na dating karelasyon nito ang si Scott. Isinalaysay nito ang malimit nilang pag-aaway ni Giselle ay pakipag-kaibigan ni Scott kay Michelle. Dito na napuno si Scott at nakipaghiwalay siya kay Giselle. Ayon pa sa kanya, dahilan tumatak na sa isip niya na mayroong relasyon ang dalawa na sina Michelle at Scott. Akala ni Giselle, inilihim lang ng dalawa ang kanilang relasyon dito. Pero ang totoo, magkaibigan lang silang dalawa. Pagkatapos nilang maghiwalay, naging obsesyon na kay Giselle ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan ay si Michelle. Nasa isip niya ay love triangle ang nangyari kahit walang katotohanan ito. Ayon sa kanyang abogado, si Giselle ay buntis at hindi pwedeng inumin ng kanyang gamot para sa manic depression. Iginiit ang hindi pag-iinom ng kanyang gamot ay naapektuhan ang kanyang pag-iisip.
Noong October 29, 2012, si Giselle ay nahatulan ng guilty sa pagpaslang sa kanyang kaibigan. 25 years na pagkakulong ang sentensya sa kanya dito. Kaya bawat isa sa atin, kailangan mag-ingat sa pwede nating mga kaibigan, lalong-lalo na sa pagtitiwala sa isa't isa para makaiwas sa mga hindi magagandang pangyayari. Dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagsasama, pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, mag-iwan ng inyong komento at patuloy na pag-subscribe sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Magandang araw po sa ating lahat.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.